Titanic was clearly the big Mount Everest at the time. So many others had tried.
Koneksyon ni Robert Ballard sa Titanic. Ang pagtuklas sa yumaong barko.
The Titanic is a profound reminder of the fragility and unpredictability of life. It serves as a cautionary tale that humbles our human hubris and reminds us of the devastating consequences that can arise from our mistakes and failures. Ultimately, the Titanic imparts a powerful message about valuing and cherishing every precious moment, respecting the forces of nature, and learning from the tragedies of our past. It calls upon us to honor the memory of those lost and to approach life with humility, gratitude, and a deep understanding of our place in the world.
Kumusta mga kaibigan? Ako po muli si Brench TV, ang channel na sumisid ng malalim sa kahangahangang mga kwento mula sa kasaysayan at higit pa. Ngayon, tayo ay magsisimula sa isang kahangahangang paglalakbay habang ating dinidiskubre ang nakakaganyak na koneksyon sa pagitan ng kilalang manlalayag na si Robert Ballard at ang sikat na Titanic. Simulan na natin ang ating pakikipagsapalaran. Upang maunawaan ang kamangha-manghang paglalakbay ni Robert Ballard at ang kanyang koneksyon sa Titanic, kinakailangan nating tunghayan ang pinagmulan ng kanyang pagkahumaling sa pinakamarangya at pinakatanyag na barko sa kasaysayan. Si Robert Ballard, na isang kilalang mananaliksik, ay ipinanganak noong ika-30 ng Hunyo taong 1942, sa Wichita, Kansas. Siya ay batang ipinanganak sa panahon ng digmaan, na dumating ng halos 7 buwan matapos ang pag-atake sa Pearl Harbor. Ang kanyang ama na si Chester Arthur Ballard ay nagtrabaho bilang isang supervisor sa isang Wichita Boeing plant na gumagawa ng B-29s. At ang sumunod na trabaho ay nadala sila sa Los Angeles, California noong siya ay 2 taon, at pagkatapos, sila ay pansamantalang nanirahan sa Mojave Desert, kung saan ang kanyang ama ay nagtrabahong muli kasama ni Chuck Yeager at iba pang mga kamangha-manghang mga test pilot. Ang kanyang ama ay isang engineer at nagtatayo ng mga test flight, sumasakay siya ng mga piloto habang pumapalagpas sila ng mabilis.
Ito'y mapanganib na trabaho, kaya ikinukubli ng kanyang ama ang mga detalye sa kanyang ina. Ngunit nang nalaman ng kanyang ina, pinatigil ang kanyang ama sa trabaho at bumalik sila sa Kansas. Pero noong siya ay 6 years old bumalik din sila agad sa California hanggang siya ay malapit ng maging 11 years old. Nanirahan sila sa Pacific Beach sa San Diego malapit sa Mission Bay kung saan natagpuan niya ang tidal pools. At buong buhay niya nakatira siya palagi malapit sa mga beach. Palagi siyang hinahatid ng kanyang ina papunta sa La Jolla Cove at iniiwan siya roon para mamalagi sa buong araw sa pangingisda at paglangoy. At natatanaw din niya roon sa Hilaga, ang mahabang pier sa Scripps Institutes of Oceanography, ang pinakamatanda at pinakamalaking ocean research center ng United States, at palagi niyang pinapangarap na balang araw makakapasok siya roon. Noong siya ay 11 years old, nanirahan sila sa Downey, Los Angeles suburb area, at dahil si Robert Ballard noon ay mahina sa pagbabasa, halos araw-araw siya noong pinupuntahan ang tutor niya para asahin ang reading comprehension niya. Noong siya ay 12 years old, napanood niya ang 20,000 Leagues Under the Sea ni Jules Verne sa isang malaking sinehan. Mula noon mas pinatindi niya ang kanyang pangarap at tinawag niya ang kanyang sarili na Captain Nemo, at nasabi niya sa kanyang mga magulang na gusto niyang maglakad sa ilalim ng dagat. Pagkalipas ng ilang taon, noong siya ay nasa junior age, kasama ang kanyang amang si Chet Ballard, binisita nila ang Scripps Institution of Oceanography. Nakilala niya si Director Roger Revelle na naging kaibigan ng kanyang ama during his military work. At sinabi niya dito na gusto niyang maging oceanography, kaya pinayuhan siya na kumuha ng undergraduate degree in a technical subject gaya ng math, chemistry, geology, or physics, sa kanya isunod ang kursong oceanography sa Scripps Institute. Nung nakauwi sa kanilang bahay, nag-apply siya ng summer program sa Scripps that was funded by the National Science Foundation at nakatanggap siya ng invitation letter na sumali. Ang sulat ay galing kay Dr. Rakestraw. Siya ay isang chemist pang oceanography at aktibo sa pananaliksik sa larangan ng mga karagatan at kanilang mga katangian. At ang propesyon ng kanyang ama ang isa pang naging dahilan sa pagkahilig ni Ballard sa pagsasagawa ng underwater exploration.
Isinali siya ng kanyang ama sa ilang maikling ekspedisyon sa pananaliksik. Simula noong 1962, nagtrabaho si Ballard kasama ang Ocean Systems Group ni Andreas Rechnitzer sa North American Aviation, kung saan ang kanyang ama ang pangunahing inhinyero ng programa ng Minuteman Missile ng North American. Noong 1965, nagtapos si Ballard mula sa University of California, Santa Barbara, na kumukuha ng undergraduate degrees sa chemistry at geology. Bilang isang estudyante sa Santa Barbara, California, sumali siya sa Sigma Alpha Epsilon Fraternity, at nagtapos din ng US Army's ROTC program, na nagbigay sa kanya ng Army Officers Commission sa Army Intelligence. Ang kanyang unang graduate degree MS, 1966 na ay sa Geophysics mula sa Institute of Geophysics ng University of Hawaii kung saan siya'y sumanay sa mga dolphins at whales. Matapos ito, bumalik siya sa Ocean Systems Group ni Andreas Rechnitzer sa North American Aviation. Ang hilig ni Ballard sa marine geology ang nagtulak sa kanya na kunin ang kanyang PhD sa University of Southern California noong 1974. Matapos magretiro sa aktibong paglilingkod at sumali sa Naval Reserve noong 1970, sumapi siya sa Woods Hole Oceanographic Institution sa Massachusetts, kung saan siya'y nagsagawa ng malawakang pananaliksik sa geology at biology ng seabed. Patuloy na nagtrabaho si Ballard sa Woods Hole upang mangumbinsi ng mga organisasyon at mga tao, karamihan mga siyentista, na pondohan at gumamit ng Alvin para sa pangilalim na pag-aaral. 4 na taon pagkatapos, tumanggap siya ng PhD sa Marine Geology at Geophysics sa University of Rhode Island.
Bagaman inamin ni Ballard na hindi siya kailanman naging isang sobrang abilidad sa Titanic, siya ay naging aburido sa paghahanap ng lumubog na barko matapos mapansin ang ilang mga hindi matagumpay na pagsisikap ng ibang mga mananaliksik. Malinaw na ang Titanic ay ang malaking bundok Everest sa panahon na iyon, paliwanag niya. Napakarami ang sumubok. Habang dumedalo sa isang komperensya sa malalim na paglalayag sa dagat, nakilala ni Ballard ang ilang kilalang historiador ng karagatan na nagbahagi ng mga kwento tungkol sa pinagpipitagang Titanic. Habang nakikinig sa mga kwento ng karangyan ng barko, trahedya nito, at ang mga misteryo na bumabalot sa kinaroroonan nito bilang huling hantungan, nararamdaman ni Ballard ang isang di maiisip na koneksyon. Nabasa rin ni Robert Ballard ang A Night to Remember, ni Walter Lord. Ang libro ay isang detalyadong pagsasalaysay ng paglubog ng Titanic noong 1912. Ito ay isa sa mga pinakakomprehensibong akda tungkol sa trahedya ng Titanic at naging isang mahalagang sanggunian para sa maraming pag-aaral at paglalakbay tungkol sa barko. Ang interes ni Ballard sa Titanic ay malaking bahagi ng kanyang karanasan at ang pagbasa niya ng A Night to Remember ay malamang na nagdagdag ng kanyang interes at kaalaman tungkol sa malalim na kahalagahan ng barko at ng mga taong apektado ng trahedya. Nagkaroon ng interes si Ballard sa pagsasaliksik ng ilalim ng dagat dahil sa kanyang pagmamahal at pagkaaliw sa kalikasan at sa mga misteryo nito. Bilang isang marine geologist and oceanographer, nais ni Ballard na maunawaan at ma-explore ang mga lugar sa ilalim ng karagatan na nananatiling hindi pa napag-aaralan at hindi pa natuklasan ng tao. Inaakala niya na ang pagsaliksik sa ilalim ng dagat ay magbubukas ng mga oportunidad sa pag-aaral ng kasaysayan, pag-unawa sa klima at mga ekosistema, at paghahanap ng mga natatanging bahagi ng daluyan ng buhay.
Ito ang nag-udyok kay Ballard na magsagawa ng mga pangunahing ekspedisyon tulad ng pagsasaliksik sa mga rak ng mga lumubog na barko at pagkakatuklas ng huling natitirang bahagi ng RMS Titanic. Habang si Ballard ay sumisiyasat sa mga ispiluweta ng London, siya ay nahuhumaling sa aklatan bilang isang lugar na sumisimbolo ng sibilisasyon, kaalaman, at kasaysayan. Ang Titanic, bilang isang kilalang pangyayari sa kasaysayan, ay kumakatawan sa isang tuktok ng tagumpay ng tao bago ang pagbagsak sa kaguluhan na inilarawan sa nobela. Ang aklatan ay nagbibigay kay Ballard ng akses sa mga tala, aklat, at mga arkibo na tumutulong sa kanya na buuin ang mga piraso ng nakaraan at maunawaan ang kasalukuyang kalagayan ng mundo. Bukod dito, maaaring nagmula ang katiwalaan ni Ballard sa tungkol sa Titanic mula sa kanyang interes sa kolektibong disorying at kapangyarihan ng arketyo. Sa susunod na aking kwento, ating tunghayaan ang mga pagsubok at mga trahedyang nangyari, bago nagtagumpay ni Robert Ballard sa paghahanap ng Titanic. Ito po muli si Brench TV, hanggang sa muli.